Isang mapagpalang umaga sa atin lahat mga kaspero. After long, long, long days na hindi tayo nakapamana gawa ng may bagyo. Ngayon, magdadive tayo dahil kalmada na mga kaspero. Babalikan natin yung spot kung saan tayo nakapana ng maraming kingmack para makabawi naman tayo sa ilang week o ilang days na wala tayong uh, pamana. Pero ngayon, babawi tayo. At sana makarami tayo. Samahan nyo kami mga kaspero. Time check natin, five oh one ng umaga. So yung dating natin sa spot siguro mga six thirty or seven mga kaspero. Nandun na tayo. Kaya let's go!
Hunting time na mga kaspero, yung gamit nating pana ngayon. Itong Neo Carbon. Uh, ito yung pana ng isang friend ko dito sa isla ng Boracay, yung matangkad na foreigner. So shout out kay Ivan sa pana mo. Thank you dahil pinahiram mo sa akin ngayong araw na to, kaya tatry natin kung makakahuli nga ba. Medyo maikli nga lang ito, pero power naman. Abot daw ito ng mga six meters na target. Kaya itatry natin dahil yung haba lang nito nasa one hundred centimeters lang mga kaspero. At ito, unang try natin, Rainbow Runner, ang galing. Spine shot agad kahit medyo malayo. Napakaganda talaga ng pana na ito. At yung accuracy niya mga kaspero, napakasulit. Kung saan mo na itapat, doon talaga tatamaan. Kaya meron na tayong first fish of the day, isang rainbow runner or mas kilalang tanduingan dito sa amin. Kaya after natin na secured yung unang isda natin, bumaba ulit ako dahil marami akong nakikitang grupo ng mga slick unicorn mga kaspero. Kaya ayan oh, nakakamangha talaga itong spot na ito. Medyo low visibility lang yung tubig, nasa sixty percent lang yung linaw, pero ayos na, pagtiyagaan na lang natin. At napansin ko medyo matumal yung pelagic sa araw na ito, gawa ng medyo malabo yung tubig at walang masyadong naghahunt. At ayan oh, tingnan nyo, nangingitim talaga sa dami ng mga slick unicorn na ito. At merong nakahalo na rainbow runner, kaya pinin-, pinana ulit natin. At sa pool naman mga kaspero, pangalawang isda natin, rainbow runner ulit.
Sa sobrang dami nga ng unicorn na ito, pinagtiyagaan ko na ito mga kaspero. Gawa na medyo matumal yung pelagic ngayong araw. Kaya inambush ko na itong mga slick unicorn para makapili tayo ng mas malaki. Kaya eto, target na natin yung isa mas malaki. Naghahanap lang tayo ng tiyempo na maka-double kill tayo. At ah, grabe talaga mga kaspero, sobrang dami talaga. At nung pinana ko na yung target natin na mas malaki, tinamaan naman, doble sana. Kaso lang nakawala pa yung isa, sayang, pero ayos na, at least mayroon tayong nahuli. Pangatlong isda natin sa araw na ito. Baba ulit tayo sa ilalim, same spot kung saan natin nakita yung mga slick unicorn. At kung napansin nyo, ayan, malalaki na yung iba, umaabot ng two point five or dalawang kilo yung bawat isa nito. Kaya pinagtiyagaan ko na rin dahil one hundred eighty per kilo rin. Kaya pag nakapana ka ng isa, sulit na mga kaspero. Ito, meron tayong target na mas malaki, lalapit at lalapit. Pinana natin, ayun, grabe gitik mga kaspero. Gitnang gitna, na spine shot pa. Walang kawala at walang kagalaw-galaw yung isda mga kaspero. Napaka-accurate ng pana na nagamit natin ngayong araw mga kaspero. Binalikan ulit natin at meron tayong nakita na papalapit ulit na mas malaki. Kaya tinira na natin, hindi na tayo nagdalawang isip na hindi tirahin dahil malalaki na itong slick unicorn at wala pa akong nakita na pelagic. Kaya pinagtiyagaan ko muna itong mga slick unicorn para makarami mga kaspero. Pangbawi rin sa gastos natin.
And this time, bumaba ulit ako dito sa twenty-one meters. Medyo dumistance lang ako doon sa pinapanaan natin ng mga slick unicorn. At meron akong nakita na mga bait sa unahan. At merong papalapit na pelagic. Ito yung hinihintay ko kanina pa. At lumabas din mga kaspero, dalawang piraso. At tinira ko kahit medyo distansya. Grabe. Sa pool at spine shot pa mga kaspero. Tingnan nyo. Ah, grabe, tagos na tagos talaga dito sa King Mac na ito. Good size na rin itong King Mac at medyo may kalaliman kaya easy lang yung pag-angat natin mga kaspero. Dahil na dali natin itong King Mac.
Baby? Dayo bilog? Baby. Ha? What?
Parang patikim lang sa atin yung pelagic na yon. Bigla naman silang nawala at wala lang nagpakita. Nakailang sisid na ako, ngunit wala talaga. Kaya nag-decide ako na balikan itong mga slick unicorn at mang-harvest ulit. At ayun, nakatira ulit tayo ng isa. Sa pool naman mga kaspero. Good size na rin ito. Kulang-kulang dalawang kilo.
Eto, binalikan ulit natin. Merong malaki na lumapit. Kaya tirahin na natin. Ang ganda na naman ng pagkatama natin dito sa Slick Unicorn. Ayun oh, headshot na headshot mga kaspero, walang kawala. Parang hindi lang dumaan yung shaft. Grabe, lakas ng pana na dala natin kahit maikli lang mga kaspero. Ramdam mo talaga pag tumama sa isda, talagang tagos na tagos. Kaya sulit. Kaya abangan nyo pa mga kaspero kung ano pa yung mga mahuhuli ng pana na ito na one hundred centimeters lang. Ito mas malapit. Talagang lalapit at lalapit mga kaspero. Merong mga slender unicorn na malalaki sa likod, ngunit ito yung mas magandang panain, yung slick unicorn. Kaya nung papalapit na sa atin, tinira ko na. At tinamaan naman, hindi nga lang na stone shot pero good holding shot naman. Naawa naman sa atin. At ito, nakapana tayo ng pelagic. Isang malaking tangigi mga kaspero, medyo distansya nga lang sa atin. At ayun, tinamaan naman kaya medyo daplis, kaya hinayaan ko na na humila ng tali baka makawala. At buti na lang, nakuha pa natin mga kaspero. Malaki itong kingmack na ito. Umabot ito ng mga eight kilos. Sulit na dahil naka dalawang kingmack na tayo sa araw na ito. Sana madagdagan pa yung mga pelagic natin para hindi lahat puro slender yung nahuli natin. Meron namang pelagic, kaya sulit yung pamana natin sa araw na ito.
Dali lima. Kiaros.
At dahil napansin ko nagkakagulo yung mga bait, meron palang naghahunting sa kanila. Isang malaking dugtotuna. Kaya dali-dali akong bumaba at hinabol ito. Talagang sapul pa rin sa pana na dala natin. Wala talaga siyang kawala dahil naka-double barb yan mga kaspero.
At pagka-secured nga ng ating dugtutuna, bumaba ulit ako. Merong mas malaki na tangigi mga kaspero. Sobrang laki nito, siguro mga twelve kilos. Problema lang dahil sa labo, mailap. Kung napapansin nyo, pag hinahabol ko, biglang pumipiglas. Talagang hindi talaga magpapapana itong King Mac na ito, kaya hinayaan ko na. At hindi ko na hinabol ng hinabol mga kaspero dahil balang araw pag binalikan natin itong spot, makikita pa rin natin to dito at mapapana pa natin mga kaspero. At syempre, yung total ng income natin, ayan mga kaspero, umabot rin ng mga twelve thousand siguro ito mga kaspero. Hindi ko na nabilang at pinarte na namin gawa ng mga madali na kami at anong oras na. At maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta at yung shoutout natin sa next video na mga kaspero. Kaya see you sa next episode ng ating spear fishing mga kaspero.